O, di ganun na lang. Umpisahan natin liga sa isang linggo. Hmm?
Magandang umaga sa inyo.
Magandang umaga naman, ho.
Emong Sanchez?
Oo.
Ako si Attorney De La Costa. Pwede kita makausap?
Oo, tuloy ho kayo.
Emong? Tuloy ba ang lakad natin kina Tony? May bisita ka pala.
Magandang umaga po.
Magandang umaga rin naman ho.
Si Attorney De La Costa, misis ko.
Kamusta kayo? Attorney, kape?
Please, salamat po.
Sandali lang ho.
Maupo kayo.
Matagal na kitang gustong makilala, Emong. Ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon. Ito tungkol dun sa insidenteng nangyari sa Barrio Bagbag. Kina Pepeng Tambak. May mga taong gustong gumawa ng aliwaswas. Kahit na may pinagbilin si Pepe, bago siya madisgrasya. Yan ay mga statements, affidavits, na galing sa ilang mga taong nagsasabing, nung si Pepe mamatay, wala siyang hawak na baril.
Yun ang sabi nila.
Alam kong pure harassment. Pero, abala pa rin. At marami kang importanteng gawain. Hindi ka dapat mag-aksaya ng panahon pag tinatawag ka ng husgado.
Abala nga ho. Pero anong magagawa ko? Totoo ang nangyari.
Kaya nga pinuntahan kita. Hindi ka na dapat mag-abala. Kami ang bahala sa lahat.
Kayo? Sinong kayo? At saka, attorney, <clears throat> ba't niyo ito ginagawa para sa akin?
Parehong ginagawa natin. Tumutulong ka sa tao, kami, tumutulong din sa tao. Yun nga lang, nag-iisa ka. At kami, isang organisasyon. Hindi kami nagkakamali.
Hindi ko masakyan ang ibig niyo sabihin, attorney.
Tignan mo, Emong. Thank you.
Wala akong anuman.
Tignan mo, Emong. Tatapatin kita. Matagal ka na namin napapansin. At gusto namin kung paano ka gumagalaw. Kaya kung sasama ka sa amin, mas malaki ang magiging pakinabang mo. Naintindihan mo ako?
Sa palagay ko, attorney, kayo ang hindi nakakaintindi. Tumutulong nga ako sa tao. Kung minsan ako naman ang tumatanggap ng pabor sa kanila. Pero hindi ko ginagawang hanap buhay ang tumulong.
Muli kitang tatapatin, Emong. Sa aming organisasyon, meron kaming kasabihan na kapag ikaw ay hindi namin kaanib, ikaw ay kalaban namin. Simple lang, hindi ba?
Simple rin ang patakaran ko sa buhay, attorney. May mga taong gusto kong makausap. May mga taong hindi ko gustong makausap. Kayo, attorney, ayokong makausap.